Mm, yun mo. Taste mo kung anong lasa.
Ano sausawan?
Walang sausawan. Nguyain mo para malalasahan mo. O, di ba? Kagatin mo. Di ba? Mm. Sarap niyan. Isa pa. Tingin ka sa camera. Anong masasabi mo? Ngayon mga kabader, mayroon tayong gagawin kalukuhan. Meron tayong sibuyas na maliliit. Saka may harina. Saka may yeast. Yung gagawin natin dito mga kabader, gagawin natin siyang fishball. Ito yung ipapalaman natin, tapos patutubuin natin, di ba? So yun mga kabader, oh, luto na. Meatballs, di ba? Meatballs di sibuyas. So ngayon pupunta natin si Batoy. Si Batoy yung uunahin natin. Let's go! Toy! Kain.
Kaluyo.
Ay ka!
Kaluyo. Pag-usa.
Asan ka ba? Ayo, di ba?
Snack na naman yan.
So yan mga kabader, si Batoy, oh, pinaayos yung bahay ng uh, magulang niya. So itong bahay na to, uh, nakaprinda to sa kanila. So siya yung nag-aayos. May dala akong snack sa'yo. O, o ma madumi yung kamay mo.
Masarap yan. Tangin ang dumi ng kamay ko.
So ngayon, dito ka, dito ka kasi ma mainit. Susubuan na lang kita.
Ay, na.
Bakit?
Mahal mo na, mahal mo.
Sabi mo agad. Mahal na mahal kita yun.
Mahal.
Nga, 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 nga.
Tangina.
O, nguyain mo agad. Mm, nguyain mo. Taste mo kung anong lasa. Ano?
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 Sibuyas naman yan, pre. Ayos kang bula-bula mo sibuyas. Tangina mo.
Oy, halika muna, halika muna. May mayroon akong snack. Dali, dali, bilisan mo.
Tamang-tama.
Oh, yan.
Apaka-timing.
Oh, di ba? Paborito ko kasi kayo.
Ha?
Dito ka. I-rate mo yung meatballs na ginawa ko.
Ano?
Meatballs.
Meatballs? Parang masarap ah.
Oh, ayan. Nguyain mo.
Walang sausawan?
Walang sausawan. Nguyain mo para malasahan mo. Oh, di ba? Kagatin mo.
Ano yan? Ano yun?
Ano?
Parang dumulas, mainit.
Ano, anong lasa?
Ewan ko, di ko nalasahan, madulas.
Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa. Nguyain, nguyain mo para malasahan mo. Nguyain mo, nguyain mo, nguyain mo. Kagatin mo. Oh, di ba? Matigas.
Dumulas! Lingya ka naman. Masarap sana.
<laughs> Di ba? Huwag kang maingay, nandun si Putol eh. Punta natin kagad lang dali.
Masarap yung...
Yung ano?
Ano yan mo?
Amo. Kasi dinadalhan pa natin ng merienda.
Thank you, thank you.
Di ba? Ang buwinas naman ito.
Yun ang mga gusto. Yun ang gusto ko ng mga aga.
Ito, uh, i-taste mo to. Oh, dalawa agad, dalawa.
Ano ba?
Oh, mapainit pa yan, no, di ba?
Uy, ang pandesal.
<laughs> Nguyain mo. Di ba? Mm. Sarap niyan. Isa pa. Anong masasabi mo dyan sa ano?
No.
Ano? Ano?
Sibuyas mainit, puta ka. Bahay ko nga lumusot.
Ano mo? Huwag ka nang, huwag ka nang dumiretso. Dito ka na lang. Kiss mo yung meatballs ko. Ayan, ma, ma, ano yan, malambot.
Baka may,
Anong kalokohan na naman yung sinasabi mo?
baka may sili naman yan.
Wala, wala. Paborito kasi kita eh. Paborito kita. Diba? Walang sili yan. Tingin ka sa camera. Anong masasabi mo?
Tigas.
Ha? Kagatin mo!
Tigas putang ina. Sibuyas.